Actually po, yung sa first biopsy po niya is lymphoma cancer po. Pero after ng second biopsy itong taon po, hindi pa daw po malaman kung anong cancer po yon. So baka daw po kasi kumalat daw po eh. So hinihintay ko po namin final result at kung etong araw na po ito, pang pitong days na po siya. So wait na po kami sa result para anytime po baka i-chemo na po siya.
So, kumbaga wala pang eksakto nga petsa yung pagsisimula ng chemo, pero kumbaga papunta na kayo doon. Yun na yung next step.
Opo, kasi po hinihintay po namin pinaka-final na result po ng sa biopsy niya po kung anong cancer po yun para malapatan na po ng anong chemo gagawin po kay mama.
Yes, Michael. Michael, alam namin na magastos ang gamutan para sa cancer. May iba pa ba kayong maaaring hingan ng tulong o halimbawa malalapitan na alam nyo makakatulong sa inyo ng lubos?
Actually po lahat po ng mga ginagastos po namin ngayon, panibigay lang po ng mga kamag-anak ko. Nung nakaraan ko po.
Mm.
So ayun po yung pinang-biopsy po ni mama. Doon po kami kumuha po.
Mm. Michael, oo, kumbaga kapit bisig ngayon, no, yung buong pamilya ninyo, lahat-lahat ay nagtutulong, no, para kumbaga makatulong sa inyong sitwasyon sa ngayon.
Wala po ano po, Opo.
Mm. Michael, may kaunting ibibigay ang aming programa para sa mama mo. Michael, sobrang liit lang nito pero sana po ay makatulong kahit papaano. Maaari nyo nga gamitin ang pagkakataong ito, Michael, para manawagan na ng tulong sa mga nanonood sa atin.
Nananawagan po ako sa lahat ng mga pamilya po na gagawin po lahat para sa kanilang pamilya na naway matulungan po kami para sa gagawin chemo po sa aking sa mama ko po, na alam ko po na wala po kami kakayanan pero nagtitiwala po ako sa mga tao na mabubuting puso po na magtutulong po sa amin. Matulungan niyo po kami.
Mm.